Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, sa tuwing magbabasa kami ng Biblia, ay ipakita at iparinig mo sa amin ang mga ginawa mo na at mga gagawin pa. Nasa kapangyarihan mo na gawin ang iyong mga ipinangako. Mananalig kami sa sinasabi mo at sasabihin pa. Salamat na ito ay iyong laging tutuparin. Amen.